Hello everyone! Sorry, late upload po ito kasi napuno ng cellphone. So, libangan ng pag-winter. Ayan, mag-shopping-shopping. Magastos pag winter, guys. Pag summer, wala eh. Kasi nasa dagat lang at saka pool. More on nature. But winter, walang magawa sa labas. Skating or shopping. That's it. Snowy day! This year kasi up and down. So mag-warm tapos mag sobrang lamig. Marami kasing snow, na-isolate yung ground kaya balance yung temperature. For this time, ito na nga, sign na to ng global warming. O di ba sa Mindanao din, um, ano, baha, walang katapusan na ulan dito din. Humihina ang ano, maliit lang ang snow. Pero thankful pa rin kami. Ayun, nakita niyo yung backhoe. Upgrade na no, backhoe ng ano, magbakho ng mga lupa or putik. Ito naman nagbabakho ng snow. So dandahan lang mag-drive kasi madulas. Ah, delikado dito sa big city. Pag umaga papunta sa trabaho, kailangan talaga ah, maaga alis para hindi magmamadali. Kasi pag nag-brake ka ng ganito, ano siya, hindi talaga siya kumakapit kasi madulas. Ayan siya, nagbabakho. At the same time, may ano, naki, eh, mahirap ah, titingnan yung point niya, may asin. Yung asin, hindi po yung asin na pangluto, asin na malalaking grano, pang ano, para siyang gravel, para makatulong mag-melt ang snow. Kita niyo yung snow sa kalsada, uh, compare sa corner, white, di ba dito nag-slushy siya. Brown kasi may asin. Tapos mini-melt to nila kanina. Madaling araw, usually, pag may makapalang snow yun, mini-melt nila yung malaking truck na may parang may ano sila, L P G, tapos parang mainit na tubig uh, or yung sobrang init na ano, pag sinusunog, tinutunaw ang snow. Ayun, may naglilinis yun. Maliliit na parang backhoe, naglilinis yun sa ano, sidewalk. Sa city po yan sila. So busy ang mga trabahante pag snowy day. Hindi po close dito pag snow yung mga trabaho. Ang school lang uh, this time kasi simula umaga hanggang ngayon nag-snowy. Walang pasok ng elementary hanggang high school. Pero sa college, open po kasi mga adult na. Klase pa rin sila. Shout out ay! Kumusta ang N B C C class dyan? May bagyo. <laughs> So far, wala namang. Dito sana ako. See, mag-break ako, hindi hinto agad kasi ano siya. Dapat doon ako, hindi siya kapit. Right turn sana ako doon, diretso sa ano, Orkida.
Kaso alanganin. Kung makikita nyo guys, ano po to dito, Millennial Street. Yung mga kakahuyan sa right sides, um, ano po yan, um, Centennial Park, dito papasok sa left. Ayan, makikita nyo ang booming ng Moncton guys. Ito, pang-apat na building, may project sila na building apartment na anim dito. So, nandito yung brother-in-law ko nakatrabaho, which is maganda na company, Greenfoot, kasi may E I P P, nag-offer sila ng mga open work permit for E I P P, which is lead to P R. Ayan po ang mga building. Nandyan yung brother-in-law ko. I feel bad kasi nandun sila nag-install sa mga empty buildings. Malamig-lamig din. Andyan sila. Ito, kahit hindi pa tapos ang labas, hindi pa final touch kasi pa winter nga, so nasa loob. Tapos na ang units, uh, occupied na po to, full occupied na po. So naka-waiting list pa ang mga rentals nando, renters na sa pangalawang building at pangatlo. Ayan guys. So ito sa likod nilalakan lang, sobrang mahal na yan after years from now kasi ang location, it's perfect. May walking trail sa likod, um, malaking ano, public uh, park. May swimming pool, outdoors, may playground, water park. So maganda for uh, family. Sa mga tao dito mahilig din mag-walking trail. Ayan, mahabang trail dyan. So dito tayo, kung i-street tayo, yan na lang, yan pa ang neighborhood namin. Hala, ang kapal nito ah. Makaikot ba ako nito? Slashy. Itong kaharap yung mahabang building. Palapad ang mga building dito guys kasi maluwag pa. Ano natin, uy, bus on the way. Yan pong kaharap na palapad. Ano po yan? Coliseum. Nandyan po yung mga games, mga sports, mga activity. Ayan, nandyan. Ito dito tayo sa Killam Roundabout. Yung roundabout dito sa unang panahon style pa yan na wala pang, uh, walang ano, stoplight. So, iikot ka tapos may mga apat na exitan. Ayan. Dito tayo daan. Pupunta ako sa Shoppers, pang Drug Mart sa atin. Ang pangalan dito sa Atlantic merong Lawton. <clears throat> Yan ang malapit-lapit sa amin. Dito na lang ako shortcut. Bili ako ng ano, uh, something na ano, lotion na ata sa anak ko kasi may ano siya, dry skin. Ayan. Dito tayo. Tapos sisilip tayo. Nakachamba ako guys. Sisilip tayo sa thrift store. Silip lang naman ng planong bibili. Pero nakachamba ako last. Ay ang, ala, natanggal yung camera. Winter boots for real. Imagine. two hundred plus pag bibili ng bago. Sandali lang. Hello. Dadaan ako.
Sa school ng kapatid ko sa N B C C, sunduin sana. Sabi ang out nila alas tres is. Kaya ay, maglakad ka na lang ha. Mag-shortcut. Mag-shortcut na lang ka ay.
Nandito tayo sa Ukay Ukayan. May Goodwill dito. Habitat, Thrift Store, Value Village. Yan po ang dinadayo sa mga lalo newcomers. Yung bago ako, ganito din guys. Chamba-chamba lang talaga. Pag nakachamba ka naman, mga branded. May lalo yung pang winter jacket or mga gamit ng bahay. O, nandito. Kung alam ko lang dati, dito, doon kasi sa Ontario, malaking city, hindi masyadong ano to kasi, ah, tawag nun, ang dami, bili lang tapon doon eh. Dito sa Atlantic, maliit na city, na-appreciate nyo pala. Ang ganda, ang dami kong mga gamit sa bahay din na galing dito, yung iba naka-box pa. O, diba yung mga picture na ganyan, tag thirty to forty bucks yan. Dito, mabibili yung pinakamahal, may ten dollar. Magkano na din yan sa piso, diba? May mga, basta lang ano, maka-jackpot talaga. Pero pag nagre-rent lang naman dito muna, dito muna, wag muna kayong bibili ng mga mamahalin na terno-ternong mga gamit sa kusina kasi lilipat din. So, temporary lang. Pero pag nakachamba talaga dito na mga bago pa, may mga tag pa rin. Kaya dito palipas oras, kung hindi busy at feel, dito nag-ikot-ikot. Malay natin pala rin, no, di ba? Mayroon nga akong nabili dito na, ang dami kong nabili dito pang kusina din. Mga crystal. Ang mumura lang, pinakamahal siguro fifteen dollars. Pero kung bibili ka, tag hundred dollars na sa ano, brand new, di ba? May mga ano din dito, yung mga furniture. Daming mga ano dito na sikanhan. Maganda pa ang ano. Kasi lalo yung mga Canadian guys, puro lang sila bili tapon. Kaya dito ang boots, may nakuha ako dalawa ata na pure leather, brand new pa. Hindi lang kasya sa kapatid kong isa kasi malaking paa kaysa akin. Ito, nabili ko to. Banana Republic guys, may tag pa siya. eleven lang. Kung bibili ka nito, tag hundred plus yan plus tax pa, o, diba? Nagka-Banana Republic din. Ayan, dinampot ko na yan. Yan ata yan, medium size. Dito, may nabili akong may M K pa guys, oh.
Ay, may M K din oh.
Uh, silver na kwintas. Magkano yung ten dollar? Kung bibili kang brand new, tag two hundred plus dito ang mga silver. Depende sa design. By the way, ito yung street na Bridgemount. Likod lang ng N B C C. Majority po ng neighborhood dito ay mga residency ay mga Filipino, ninety-five percent. Kasi nilalakad lang sa N B C C. Uh, less than five minutes lang. Tapos nandito yung plaza, which is nandun na ang mga groceryhan. Hindi na magastos ng pamasahe. Lalo pagdating pa lang dito, pagsampa dito, hindi ka naman bibili agad ng sasakyan.
Lalo pag student, diba? Or kakasampa lang talaga dito, nagbabas, naglalakad. Kaya nandito, kaya ang, ang rent dito sobrang mahal na po. Tag, dito tag one thousand eight hundred. Three bedrooms na yun sa taas. Iba pa yung nasa baba, pinarentahan din ng fourteen fifty, one thousand four hundred fifty. Sa taas naman, naghati-hati tayo. Masanay tayo mag, ano, eh, mag sardinas, diba? So, per room, nagsishare ng one thousand eight hundred to two thousand three hundred. Three bedrooms, i-divide niyo po tatlong family. Ayun, hati-hati. Or kung single kayo, ganun din, hati-hati. Per room na lang para makamura. Kahit papaano, makatipid sa oras kasi dito ang bus din. thirty minutes po ang interval, unlike sa Ontario, Mississauga, every five minutes po. Kaya pag winter, mahirap talaga kasi sobrang lamig. Kahit mag, uh, winter jacket po kayo or winter gear, pag mag-snow winter, minsan dito uh, negative thirty. Pero mga dalawang beses lang naman, once or twice a year lang naman din yan na isa or dalawang araw, uh, unlike sa Calgary. Pero malamig pa rin, kaya kailangan talaga necessity ang sasakyan dito.